So, Dens, ah, ito nga pala yung mga resumes na nakuha natin, yung mga members natin ng Working Pinoy Cruise Ship.
Mm. Yes.
Sana, ayan, tulungan mo sila.
Mm.
Pero syempre, ah, yung mga minimum requirements, yun pa rin ang binabasihan nyo, di ba?
Oo naman, siyempre kahit hindi, kahit ka-member naman natin sila and I'm admin of the group, of course, I'll be following what our principal's preference pa rin din naman.
Oo. Oo. Absolutely. Siyempre. So ngayon, marami tayong pag-uusapan guys. Ah, kasama ko nga itong ah, opportunity <laughs> na ito, yung pagbibigay natin ng impormasyon para sa inyo.
Marami talaga. Mm.
Sasagutin na natin through the vlog na ginagawa ko.
Mm. Oh.
Ayun. Anyway guys, ito pa. Isa pa tong ah, madalas na tinatanong sa atin, no? About working experience.
Mm.
Ayun. So, tanong natin kay ah, Admin Dens, ah, required ba talaga ang ah, one to two years experience sa five-star hotel or ano ba talaga?
Mm. Again? Mm.
Mm.
Thank you sa ano question. Actually, marami na marami na kami na-experience niyan. Yung iba nagko-comment nga, "Ka- paano kami magkakaroon ng experience kung hindi niyo naman kami i-hire?"
Oo.
Iyon yung parating tinatanong sa amin. Totoo naman yun. So, uh, again, principal's preference na naman yan. So, hindi kami yung nagsiset. So, kung ang gusto ng principal namin is may experience, bibigyan namin sila ng experience, ng may experience.
Oscar Magsaling, P five. Mister Vladimir Pascua, P one, please.
Pero may mga principal din naman kami na nanghihingi ng kahit walang experience.
Mm. Mm.
Depende sa qualification.
Mm.
Like itong si Daryl, binigay mo sa akin.
Oo. Oo.
I think uh, sa Lyceum siya nag-aaral and graduating pa lang siya.
Oo. Oo.
Wala siyang experience, pero again, qualified siya sa isang barko namin, which is for uh, Dream Ambassador position.
Mm. Mm. Oo, yun nga.
So, depende na naman yan sa position.
Oo.
Nakadepende na naman sa position kasi na-meet niya yung minimum hiring requirement or standard na kailangan ng isang barko namin.
Oscar Magsaling, P five.
So, si Daryl ngayon, pwede ko na siyang patawagan at
Last call for Mister Oscar Magsaling, P five.
Mm.
ipa-line up kasi qualified siya para sa position na yon.
Wow. Mm.
Ngayon, um, kung ang course mo naman at wala kang experience ay akma doon sa mga kailangan ng barko namin. Like for example, meron kami nangangailangan ng housekeeping na dapat natapos mo yung six hundred hours O J T mo.
Yes, yes.
Okay? So, po pwede kayo. Wala kang experience pero may O J T ka.
Oo. Mm.
Pero minsan, gusto naman ng principal namin na dapat fresh grad.
Yes, yes.
So, yun yung mga iisipin natin mga applicant na huwag tayong mawala ng pag-asa, no?
Ah, yeah. <laughs> Yes.
Ito yung tip ko sa inyo mga ka-W P C S, no?
Oo.
Kami mga admin, naghahanap kami ng mga makakatulong din sa amin or makakatulong din sa inyo.
Oo. Mm.
So kung pupunta kayo sa event natin on April twenty-two, bibigyan namin kayo ng pagkakataon para malaman nyo kung saan kayo pwedeng mag-apply na agency ng local para makapag-gain ng experience.
Mm. Mm. Yes.
At pag nakakuha na kayo ng experience, pwede na kayo mag-apply ulit magbarko.
Mm. Oo. Yeah.
Yun yung parang promise namin sa inyo sa April twenty-two.
Good. Ah, nga pala, Dens, no?
Mm-mm.
Um, di ba may mga nagbibigay sa iyo ng mga resumes, yung mga binibigay natin na resumes.
Tama? Mm-mm.
At ah, napapansin ko na pagka hindi sila nakapasa dun sa ah, pagbabarko, di ba meron kayong land-based program, di ba?
Meron kaming land-based.
Oh, yun.
Tama, tama yan.
Isa pa yun.
Tama yan. So, depende rin sa aplikante.
Mm.
Kaya, sinasabi namin sa mga aplikante namin na huwag tayong mapamili minsan. No?
Yes.
Kasi tayo rin yung, kumbaga, ang kalaban din natin is sarili natin.
Uh, mm.
Minsan huwag nating ipilit kung saan tayo po pwede, kung meron namang iba tayong po pwedeng, oo, alternative na applyan.
Mm. Alternatibo.
So, again, like sabi ni, ni Admin, uh, Rinell, meron kaming land-based kung takot kayo sa tubig <laughs> or hindi pa tayo po pwede sa tubig.
Mm. Mm. Oo.
Tapos kung ayaw naman natin sa abroad, meron din kaming land-based local.
Oo.
So, po pwede tayo, no?
Ah. So yun, ah, katulad rin pala nung ah, agency namin, ah, ah, admin Dens, ah, sa Jebsen.
Mm-mm.
So yun nga, tumutulong rin si Sir Bunny dyan.
Mm-mm.
So pagka hindi kayo ah, nakaabot sa minimum requirements na hinihingi ng ah, agency or ng principal, ay ilalagay naman kayo sa land-based program.
Tama. Mm-mm. Tama.
At doon muna kayo makakuha ng ah, experience, at pagka nakagkaroon na kayo ng experience din, doon na kayo mag-apply ulit sa pagbabarko.
Mm-mm.
So yan guys, no, sana masagot namin lahat ng katanungan nyo. Again, ini-invite namin kayo on April twenty-two, Grand Meet and Greet natin for the second time sa P A T S College of Aeronautics, thirteen hundred hours to sixteen hundred hours.
Mm-mm. sixteen hundred hours.
Pero meron tayong registration for one hour only. So kailangan, para rin tayong aplikante, pumunta kayo na mas maaga.
Mas mabuti, oo.
At meron po akong ibibigay sa first five na pupunta, meron na kayo kagad kayong t-shirt ng Working Pinoy Cruise Ship at Buhay sa Cruise Ship.
Mm-mm. Very good, oo. Oo, tapos isipin natin na dapat parati tayo maging maaga kasi sa barko pag na-late ka, hindi ka babalikan ng barko, no?
Oo. Siyempre.
So, kung gusto talaga natin magbarko, dapat pa, pa, sa
<laughs>
Miss Carmen Hernandez, Mindoro.
application pa lang, maaga na tayo. Sa mga event, maaga na tayo.
Sa lahat ng bagay, di ba?
Yes, dapat sa lahat ng bagay maaga tayo.
<laughs> Kaya
Ah, pinag-uusapan nga namin ni Admin Rinell, no?
Mm.
So, this is for Working Pinoy Cruise Ship.
Mm.
So, any views and opinions does not reflect to any company, no?
Mm.
Or, or its management.
That's, that's true. Yes.
So, we're doing this for you guys na ka-W P C S namin.
Mm.
So, wag tayong mapamili sa agency, wag tayong magsawang mag-apply sa kahit saang agency. At ang mga agency natin is maraming mga principal.
Ah.
Kaya pag nag-apply kayo sa isang barko at hindi kayo natanggap, baka po pwede kayo sa ibang barko nila, no?
Yes. Oo. Oo.
So yun ang isipin natin.
Kasama natin. Tara. Audience, meron tayong mga ka-members dito ng Working
Yes.
Hi, sir.
Pinoy Cruise Ship.
Ay, welcome.
Yan ang aking member.
Hello, hello po, sir.
Mm-mm.
Oh, yan.
Mm-mm.
Morning po. So,
Welcome.
Sila yung, uh, na, yung isa nga pala, si
Mm-mm.
Michael.
Michael, no?
Naibigay mo na yung sa akin yung ano. Oh.
Yung naibigay ko sa'yo, yun yung ano.
Nakausap ka na, di ba?
Yes, sir.
Mm.
Bali sa October pa daw po.
Ah, okay, sige. Mm.
Oo.
Antay lang tayo. Pero pag meron namang mga mga open sa iba, pwede mo namang itry.
Yes, sir. Yes, sir.
No? Kung sino yung mauna, as long as wag kang magko-commit muna kung hindi ka sigurado.
Oo. Oh, yun, oo. Yes.
Yes, sir.
Okay?
Oo. Yun nga, payo ko nga sa kanya kung, uh, kung gusto niyang maghintay doon, uh, magantay siya, pero <laughs> kailangan meron siyang trabaho rito, di ba?
Mm. Mm. Kaya nga.
Huwag siyang mag-expect. Or otherwise, kung gusto niya talaga magbarko, maghanap pa siya ng other agencies na ma-applyan niya.
Yes, tama. Tama yan.
Ano naman ang iyong kwento, partner?
I, I'm just preparing for my papers na rin kasi from hot and cold to pastry chef.
Ah, okay.
So, yun yung inaano ko. Ah, yun, kaso nga lang, yun nga
Magandang departamento yung tinatahak mo kasi
Oo.
eh, I'm just preparing.
sa kitchen talagang nagkukulang tayo sa mga tao.
Yun nga, opo.
Mm.
Opo, especially for the pastry area daw po eh.
Mm.
Ayun, kaso nga lang, I'm just worried kasi nga ang L P U, they're asking for me to, ano muna, to work muna.
Mm.
Yung other papers ko.
Mm.
So, sabi ko tama-tama rin, while preparing for that, at least siguro, ma-release ko na maayos yung certificate ko. Kasi there's also waiting for that eh.
Oo naman. Ah, just take all the advices siguro from other people kung sa tingin mo is makakatulong sa iyo.
Yes po. Yes.
Pero ah, again, kahit anong i-advise naman namin sa inyo, kayo pa rin naman ang magdidikta sa sarili nyo.
Yes, sir.
No?
Opo.
So, you have to choose talaga kung ano yung best na decision na gagawin niyo.
Yes. Yes, sir.
Yes, sir.
Kayo po ay iniimbitahan namin sa April twenty-two para sa meet and greet ng Working Pinoy Cruise Ship sa P A D College of Aeronautics. Kita-kita po tayo doon.
Ayan guys, ha, magkita-kita tayo. Kasama natin si Sir Bunny doon sa meet and greet natin sa Working Pinoy Cruise Ship. See you guys!